Okay, pantay mo. Okay, meron pa rin. Sige, patay mo na. Patay mo na. Doon naman tayo sa kabilang side, doon sa may magneto. Yun naman yung bubuksan natin para ma-check natin. Eto mga sir, mayroon tayong unit na gagawin na ADV 150 mga sir, na ang problema nito ay kakaiba yung tunog sa makina. At galing pa ito ng Bulacan mga sir, dahil ipapagawa nga sa atin dahil maingay nga makina. Tapos pinalalamove na lang to papunta rito. Doy, panday mo doy. Start natin. Tapos ang kilometer niya 37,000 pa lang mga sir. 37,253. <laughs> Ayan. Parang may kinigiling na bato. Ngayon gagawin natin pagka ganyan ang tunugan, dahil hindi rin naman natin masabi na sigunyal yan. Gagawin natin, panggilid muna, tapos magneto tayo dito. Check na muna natin yan. Babaklasin muna natin yan. Baka may tornilyo lang na lumuwag or natanggal. Kaya sumasabay sa pag-ikot ng sigunyal ng makina. Kaya nagkakaroon siya ng parang kakaibang sounds. Iniwan na lang ito mga sir. At i-video ko na lang daw para kahit paano na wala si sir may-ari nito ay mapapanood niya kung ano yung gagawin sa motor nila, sa motor niya. Kaya buksan muna natin unang-una yung panggilid at isusunod natin yung magneto naman, bubuksan din natin. I-check muna natin yun. After natin ma-check yan at makita natin na goods, sa ibabaw naman tayo. Yun muna yung gagawin natin. Hindi muna tayo bibili ng pisa. Pero kung sakaling may papalang pisa, meron naman tayong available niyan. Okay, kalasin muna natin to. Eto mga sir, tanggalin natin yung panggilid niya, yung pulley. At gagawin natin, paandarin natin uli. Okay, paandarin mo. Okay, meron pa rin. Sige, patay mo na. Patay mo na. Doon naman tayo sa kabilang side, doon sa may magneto. Yun naman yung bubuksan natin para ma-check natin. Yan, dito naman tayo sa may side ng magneto mga sir. Tatanggalin natin yung cover ng radiator. Radiator tatanggalin din natin at matatapon nyo yung kanyang coolant. Yan na yung last na i-check natin para mapunta tayo dun sa cylinder head. Check din natin yun. Pag na-check natin yan, wala tayong nakitang problema, ibig sabihin magpapahiwalay na tayo ng makina.
Yan, tatanggalin natin to. After natin tong ma-check, ayun nga, kailangan natin isunod yung head naman na i-check yung camshaft. Yan, check natin yan. Isa rin sa ganyan tunugan kapag ka ay ganyan mga tunog. Siyempre, bago tayo mag-check ay ini-step by step muna natin para ma-sure natin kung ano yung naging problema nito, bakit gano'n. Kasi hindi natin pwedeng paandarin ng matagalan. Buti nga lang, nilalamove ito papunta rito. Kasi kung hindi yan sa sobrang layo ng bahay nila o lugar nito at ipinunta rito ng hindi nilalamove or dinrive, marami nang maapekto ang pisa na masisira kasi yung sa tunugan na gano'n, ng tunugan ay delikado na. Ayan, tanggalin natin. Kasi minsan din pag may natanggal na or lumuwag na tornilyo dyan, minsan naiingay din. Ha? Maganit? Sige, tanggalin mo na yan para ma-check natin. Pagka once na walang problema yan dyan, yung camshaft na lang tayo. Tanggalan natin yung magneto. Check mo nga kung may mga lumuwag dyan. Check mo kung may lumuwag. Wala. Parang tingin ko wala naman. Kaya ang gagawin na natin to ay paghihiwalay na natin yung makina sa kanyang chassis. Bakit kasi natin paghihiwalay yung makina sa kanyang chassis? Kasi dun sa cylinder head nito mga sir, hindi natin ito basta-basta matatanggal ng hindi pinaghihiwalay. Kasi susunod natin gagawin yung cylinder head naman, yung camshaft. Isa rin yan. Malamang baka camshaft na yung problema nito. Okay naman? Bolts naman, okay. Yan na lang, pag-iwalay na lang. Yan, pag-iwalay mo natin ito mga sir. At least, kaya ano, huwag mo ibalik yan kasi tatanggalin mo rin yung magneto. At least ito mga sir, hindi siya ganun kahirap tanggalin. Dahil tatanggalin mo lang yung upuan yan, stator, tatanggalin mo yan, ay matatanggal na yung makina. Basta matanggal mo na yung mga ano, engine support, preno, shock, yan, mga sensor, pag natanggal mo na yung mga yan, pwede mo nang paghiwalayin. Hindi tulad ni ADV 160, kakatatanggalin mo pa yung fairing sa unahan. 150, hindi na. Kaya paghiwalay mo natin ito mga sir. Eto na, paghihiwalay na natin yung makina sa chassis. Ito mga sir, paghihiwalay lang natin yung makina sa kanyang chassis. Hindi po natin wawalwalin yung makina. Kumbaga ang gagawin lang natin sa part ng cylinder head, yung camshaft lang.
Sasama na yung makina.
Okay na, okay na yan.
Kaya lang din naman natin ito paghihiwalayin.
Tama mo na.
Hindi kasi kayang dukutin yung damage na pisa tulad ng tinutukoy kong camshaft.
Di, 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 di. Dito, boy. Kasi yung tambucho. Tambucho. Dito, dito. Okay, okay. Okay. Dito pa dito. Okay na, boy.
Tangina, oh. Ano pa?
Okay na yan.
Tayo, isinto nyo to. Iusog mo ng konti yan. Yung kwan.
Baba mo muna, boy.
Baka tumba.
Baba mo muna.
Hindi, buhatin mo lang yun. Tulak mo lang yun. Yun, yun. Itulak nyo lang, iabante nyo lang yung kwan. Para mag-balance. Yan. Okay na yan. Ayan. Ito na yung makina niya. Naiwalay na natin.
Muna tayo ng ano.
Tatanggalin natin yung water pump, saka yung cylinder head cover, saka yung dalawang rocker arm, intake saka exhaust. Mapaghihiwalay na natin yan. Or matatanggal na natin yung kwan pala, camshaft. Yung block, hindi natin tatanggalin yan. Head, hindi natin tatanggalin. Yung camshaft lang. Durog. Ayun o, kikita nyo naman yan. May aribabaw.
Ako po yung may trabaho.
Aribaba ng ano yan, ng chain guide. Pero i-check pa natin yung chain guide kung may problema ba yun or wala. Kasi yung aribaba na yan, kulay itim. Ayan, sa chain guide yan. Dahil kapag malikot na yung camshaft natin, luwagan mo yung ano, yung tensioner. Pag maluwag na yung ikot ng timing chain, dahil dun sa nasirang bearing, ganyan yung kalalabasan. Pupudpurin niya talaga yung ano, yung chain guide. Ang mapupudpud dyan yung sa taas. Kaya napaka-importante mga sir, kapag once na meron na kayo nararamdaman sa motor ninyo na kakaibang tunog, mas magandang ipa-check up nyo na para hindi na lumala or dumami yung problema. Pati yung timing, pati ano.
Kasi naglalagay siya nun.
Ay, hindi pala. Sinikipan pala yan.
Saan ko na lang, boy. Mula nung naglagay ako sa ano, nasira ulit.
Tapos i-relax mo kasi hindi naka-relax eh. Relax mo yung ano.
Ay, nakakasira pala yun.
Sabi.
Ayan o.
Asa?
Yan. Tsaka mayroong mga aribaba na ng ano, yung bearing. Okay, tanggalin natin. Parang makita natin ang buo. Sayang lang yung problema nun. Kita ko naman yung bearing niya na may parang hibla na siya ng ano, parang pinagtabasan. Parang bakal to bakal na parang wala nang langis na umaangat dito. Pero mayroon naman. Kahit anong motor, sakit na ng ano yan. Mga bagong motor ngayon.
Hindi sana ang baliwan siya eh.
Mapa Honda, Yamaha, iisa lang yung ano, sa bearing pa rin.
Gusto na yun.
Camshaft.
Na.
Di tulad sa Yamaha nga lang, pwede mong dukutin. Si ADB, hindi kaya. Pero si Click, kayang dukutin. Si ADB, di lang kaya. Maludukot mo, kaso nga lang, hindi mo nga lang maayos ng mabuti. Di sasablay lang yun.
Ano magpagdipay sa dito.
Yan, kaya yung gawin nyo, dalawang flat screw lang.
Mas isa ito.
Singit nyo yung dito isa, isa doon sa isa.
Ha?
Pagka matagal lang hindi nabuksan, medyo may katigasan.
Ah, yan na, yan na, yan na.
Yan, tanggalan natin. Water pump. Tapos, sunod natin itong ano, intake saka exhaust. <clears throat>
Kaya sa ulan.
Ayan, tapos maluwag pa yung isang tornilyo na Allen wrench.
Tayo na lang yung buhok. Truck pala yung impact na.
Isa o dalawa. Dalawa yung maluwag. Isa rin yan sa nagpapaingay. Pero ngayon lang ito mabubuksan.
Ito, lagyan mo ng downy.
Ano?
Downy.
Yan, tapos tanggalin nyo yung sprocket cam kasi kaya naman dukutin to. Pero kung first time nyo lang gumawa ng ganito, medyo talagang dyan kayo mahihirapan. Tapos tanggalin nyo to. Tatanggalin nyo na yan. Yan, tanggalin natin sprocket cam.
100 pa yan.
Ano ba? Eh, naririnig natin tunog.
Oo, 100.
Maingay.
Ako lang, 70.
Sa pagtanggal naman yan, madali lang kahit tusukin nyo doon. Totally, bearing na naman yung problema nito. Kaso nga lang,
Pala yung ano.
ay mahirap gawin. Pipress mo pa, ganyan, o di ka, dadala mo pa sa kwan. May magkano lang naman yung camshaft nito. Mas mahal sa, ano, sa mga 160. So 150 more lang to.
70 pa lang.
Bearing sa nawal.
Taas na sa palodo eh.
Yan, kakaiba yung tunog niya eh. Parang dinudurog na bakal to bakal eh. Maluwag na nga yung tornilyo na ganito. Mapapansin naman natin dito oh, na maluwag. Yan, papansin yan. Itong ganyan oh. Lumuwag yung allen wrench na ganito. Ito yung tornilyo niyan. Tapos ito yung camshaft naman natin. Ito, parang wala nang
Tubo siya.
yan, tapos malikot na oh.
Huwag ka mag-minward.
Style
Kaya ito yung nagpapaingay dito.
Basta nagiram.
Dapat di ka mag-minward.
Pa ito oh. Wala na rin to. Ito ang malaw. Kaya magpapalit tayo nitong buo. Pero choice nyo naman yan kung bearing lang ipapagawa nyo, pwede naman. Meron naman yata nagpipress nito.
Putang nabasag pang puta.
Yan lang gagawin natin. Tapos papalitan natin yung isang ano, isang chain guide yung taas.
Yung banyo tumatama.
Kasi may aribaba kasi yan eh. Ayan oh, pudpud na oh.
Oy, ano pag walang mata ang puta?
Pati mo.
Pag walang mata.
Labas natin, di kita, di klaro. Yung isang ano, chain guide, pudpud.
Chinese Jackson.
Kaya kailangan natin palitan. Basta yung aribaba na ito kulay itim, yun na yan. Sa chain guide yun. Yung taas naman. Yung baba naman, hindi yun nasisira. Yung taas lang. Natin mga sir, ito yung pudpud oh. Yan, kaya obligado, papalitan natin to kasi kinayod na hanggang dito. Pag malikot kasi yung ano, yung camshaft natin, kapag malikot yun, at kapag umikot na kasi yung makina niya, yung tensioner, diin ang diin yan. Kaya ganito yung nangyayari sa chain guide. Bago nyo tanggalin to, madali lang din naman to magtanggal. Tanggalin nyo lang dito. Tapos dito. Basta ugaliin nyo laging naka top dead yung sigunyal or yung piston nasa taas. Basehan nyo lang din naman dyan kung sakaling inaikot nyo siya. Tanggalin nyo yung spark plug. Tapos tusukin nyo lang ng ano, parang aalamin nyo kung lumuluwag ba yung piston or mo ibabaw habang pinapaikot nyo to. Para makita nyo kung nasa top siya. At ayan, yung kunya na yan, mayroon din markings dito. Pagtapatin nyo lang yan. Tapos saka nyo siya tusukin dito kung matutusok nyo ng mababaw lang nung pagkatanggal nyo ng spark plug. Ito ipapalit natin. Yan, same lang din naman sa click to mga sir. Tapos yung camshaft, same lang din sa click, 150 to 125, isa lang yan. Ito yung camshaft niya. Yan, bago ilalagay natin, orig pa rin.
Kaya assemble na natin to para makabit na natin dyan. Yan lang naman yung ginawa natin. Kaya dinukot natin o tinanggal natin yung makina sa chassis niya dahil nga hindi kayang dukutin yung camshaft nang hindi pinaghihiwalay yung makina. Masikip kasi yan dyan. Kaya komplikado paghihiwalayin.
Pero umiitim na yung
Kabit na natin yung camshaft.
Ito wala na
Ayan, pinasok na natin yung
Saan ba kukunin yung
Sa labas din.
chin guide natin. Yung A na guide sa taas. Yung B naman yung sa chin guide sa baba, yung B. Tapos susunod natin yung camshaft naman.
Tinanggal ko yan, tapos kinulang ko ng itim.
Ito yung bago natin camshaft. Same lang yan sa click mga sir. 125 to 150, same lang yan.
Pwede bawasan ng itim kaya ako. Itim lang. Hindi ginagamit. Sobrang tigas. Ay, hindi yan sa atin na. Dito sa loob. Oo. Sobrang tigas. Ang tigas talaga. Ano, putulan to o
Ito mga sir, nilagay na natin yung camshaft, rocker arm. Sa rocker arm naman natin, intake saka exhaust. Mayroong palatandaan yan, I saka A. Saka natin isusunod yung sprocket cam naman. Ayan, nilagay na natin yung sprocket cam. At matic yan na tinatap din natin. Dapat parehas yung pagkakatap din nyo sa magneto hanggang sa camshaft. Kailangan makuha nyo yung saktong-sakto. Para in case na papaandarin nyo siya, one start kaagad siya. At hindi siya hard starting. Tapos sunod natin ilalagay dyan yung water pump. Pero dapat kapag naglalagay kayo ng water pump, itap din nyo muna sa magneto. Tapos dun sa water pump natin din ay mayroong timing mark din doon para makuha nyo yung saktong-sakto para hindi masira yung water pump natin. Sa valve clearance naman, 10 saka 24. Makikita nyo yung sukat na yan sa compartment ng upuan ninyo.
Marunong tulog.
Eto, tapos na tayo mag-install ng camshaft, chin guide, tapos water pump, yung mga pinagtatanggal natin, ay top din naman natin ng maayos. So natin yung panggilid para may salpakan natin dito. Para makikita natin kung may tunog pa rin yan. Eto, balik na natin yung makina sa chassis niya para mapaandaran natin to. Tapos gagawin din natin ulit dyan, lagyan ng coolant, tapos i-change oil natin to. Kasi may mga aribaba kasi yan.
Bali, pagsamahin muna natin yung makina sa kanyang chassis. After natin maibalik lahat, mamaya pandarin natin. Para di lang kumaba yung video natin mga sir.
50 pala to.
Ito mga sir, bali naibalik na natin lahat ng mga sensor, throttle body, air cleaner, tapos ayan, chine-change oil natin. Pero bago natin siya i-change oil, nilagyan natin ng coolant. Try mo natin paandarin. Okay, pandarin natin. Kung ano yung pinagkaiba nung kanina at yung after na ating magawa.
Puro bagger na, wala na.
Okay.
Kaya mahal ko yan, wala na.
Ayan yung tunog niya ngayon mga sir. Yan yung standard talaga na tunog o yung original na tunog niya.
Ang dami ko na
Ayan. Kaya lang din naman talaga totaling umingay yan or nagkaroon ng problema.
Pag-glossy ng
Ayan, dahil dito. Change mo na yan.
Yan, kung kumama ka.
Siyempre, kailangan natin siyang i-change oil.
Yung labas, gagawin sa sasakyan.
Yan, dahil sa camshaft.
Di pa ako nagsisemplang dyan, di pa ako nakakabangga dyan.
Ayan. Kaya kailangan natin siyang i-change oil mga sir kasi nga yung bearing mayroong parang pagka-aribaba dun sa ano, sa mga bulitas. Kaya kailangan natin siyang i-change oil para hindi masira yung block natin or hindi magasgasan. Kaya narinig nyo naman yung tunog niya. Mas gumanda na siya. Wala na yung mga krok, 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 mga gano'n sa loob. Kaya change oil muna natin. Eto, tapos na tayo yung mag-change oil sa motor na to. Pinaandar na rin natin. At nilagyan natin ng coolant. Prestone yung ating ginamit. Tapos painitin natin ng painitin. At ibabalik na natin yung upuan. Ayan, tahimik na. Wala na yung kakaibang tunog. Kahit biritin mo na to ngayon, okay na. Oh. Ayan, goods na goods na. Kapag ka ganun yung tunogan ng motor nyo, same dito, ayun, camshaft na ang pupuntiryahin nyo mga sir. Ginawa ko lang din naman dito ay nag-step by step na tayo. Side dito, side doon, para kahit papaano ay makita natin na walang problema talaga yung panggilid, walang problema sa magneto. Yung cylinder head camshaft. Eto na mga sir, nabalik na natin yung upuan. Ayan, ready to pick up na to tomorrow kasi iniwan na lang sa atin to. Taga Bulacan pa siya. At goods na goods na. Wala na yung kakaibang tunog. Yan na yung standard na tunog niya mga sir. Ayan, goods na goods na. Pagka same yung problema ng motor ninyo, ayan, meron na kayong idea na ang problema ay camshaft lang. Pero mas maganda kung chine-check nyo munang mabuti, step by step muna. Okay, dyan na natatapos yung video natin mga sir sa Honda ADV na 150 na maingay na makina.